Alam mo ba na tuwing Human Rights Day, hindi lang batas o politika ang pinag-uusapan, kundi ang puso ng ating pananampalataya? Ayon kay Propeta Mikas, ang hinihingi ng Diyos ay gawin ang makatarungan, ibigin ang kaawaan, at lumakad ng mapakumbaba. Mismong diwa ng karapatang pantao. Sa kasaysayan ng ating bayan, nakita natin na kapag lumalabag ang kapangyarihan sa dangal ng tao, tumatayo ang simbahan at mamamayan para ipagtanggol ang inaapi. Kaya mahalaga ang human rights sa pananampalatayang Pilipino dahil ang tao ay may dignidad na hindi galing sa Estado kundi sa Diyos mismo. Kaya tuwing Human Rights Day, tanong sa atin, paano natin isasabuhay ang pananampalatayang kumakampi sa karapatan ng kapwa? Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod.